Good morning mga palangga! Welcome to my <laughs> channel, MJ The Explorer. Magpa-packing po tayo ngayon dahil lilipat na naman kami ng bahay. So, let's do this! <laughs> Ang bigat! Buksan ko muna itong boxes. Ayan, pa isa-isa. Mag-start na ako ng packing habang wala pa si Amo. Para pag time na na pipick upin na, kukunti na lang yung kukunin sa mga gamit, at least na pack ko na sila. Kagagaling ko lang din sa North Plaza. Nag-pick up ako ng food ni Pudding. Dahil last Monday, nung Monday pumunta ako doon pero hindi pa daw na deliver yung food niya, kaya ayan, so mag-i-impake tayo. Sisimulan natin kunin tong mga gamit na to, ilagay natin sa box. Aray. Hello, are you going to help me? You gonna help me, Minnie? Are you going to help me? Excuse me? Oh no, nasira ko ata. Oh. Oh lala! Mag-change muna ako ng damit. Init. Wait lang ha, balikan ko kayo. So, eto, nakabihis na po ako. Start na natin tong ipack. Ay, itlog mo. Ba't ang liliit naman nito? Ang liliit naman. Susan Marimar.
So, yung tapes natin. Ilang piraso lang to. Ang daming box. 2, 4, 5. My God. Kasya kaya to? Noong August lang kami lumipat, tapos ngayon lilipat na naman kami. O, diba? Kasi mga palangga, nabenta na tong bahay ni Amo. So, maghahanap na lang kami na marerentahan ngayon. Dahil nabili na nga. May buyer na. Ganyanin lang natin na pag ano. Hindi naman siya kailangan na i-fully ano mo talaga siya. Kailangan lang tong may malagyan para mabuhat natin siya ng maayos. Diyan lang kami sa baba lilipat, guys. 11C lang. Dito lang din sa building na to. So, okay lang. Medyo hindi tayo mahihirapan masyado. Unlike before na masyadong malayo ang nilipatan natin at nahirapan tayo ng husto noon. Nagkasakit ako noon nung nag-move kami. Ang hirap kayang mag-move. Napakatrabaho. Matrabaho. Lalo na pag nag-unpack. Oh! Sabi ko sa inyo, pack na pack. <laughs> Pack na pack. Dahil mga books yung ipapack natin, so kailangan natin siguraduhin ang ating box para hindi mabutas. Okay, I think okay na yan siya. Dito pa pala sa side. Good.
Tapos, kukuha tayo ng pentel pen. Ililabel natin siya sa taas kung ano yung mga nasa loob para alam natin bago natin buksan, di ba? Yun. Dali lang yan. Pag nagpa-pack, okay lang. Pero pag nag-unpack, yun. Hirapan na naman tayo. So, this one, I think, ilalagay na lang muna natin siya dito sa loob. Para at least alam ko kung ano yung mga parts na nandito sa ganitong place. Para maibalik natin siya sa kanyang pwesto pag nandun na tayo sa bahay. So, kailangan muna natin linisin bago natin to papak. Kaya at least pag nag, ano na tayo, pag nag-unpack na, malinis na siya. I-ano na lang natin. Okay. I think hindi to kasya sa isang box. Mga dalawa or tatlo. Mga dalawa or tatlong box ang kailangan dito. Ayan. Mga books. At least, di ba, may time tayong mag-pack ngayon. Unlike nung dati. Yung dati kasi, mabilis ang pack yun. Ayun. Mabilisan kasi nga, kung kailan kami lumipat, saka pa kami nag-impake. <laughs> O, diba? Pwede pa siya dito. Ayan.
So now mga palangga, na tapos na natin ang isang box. So kailangan lang natin tong i-label. Sulatan natin kung ano yung mga nandiyan para alam natin. Ito tayong pencil pen. Red. Okay. Hayaan mo na. Wala ito siya. Oops. Ito na lang. Okay. Yan, natapos na natin ang isang boxes. Ayan. Thank you so much for watching and hope you enjoyed this short video. Please don't forget to like, share, comment, and subscribe. MJ the Explorer. Bye-bye!
Give it to me like.